May kinalaman nga ba ang pagbisita sa Vatican ni US Vice President JD Vance sa bagong halal na Amerikanong Santo Papa? Mga kaibigan, ito nga lang nakaraang araw, May 8, 2025, nasulyapan ng buong mundo ang puting usok na lumabas sa chimney ng Sistine Chapel na hudyat na meron ng bagong Santo Papa ang Simbahang Katoliko. Ito ay si former Cardinal Robert Francis Prevost na tatawagin sa pangalang Pope Leo XIV. Ikinagulat ito ng karamihan, lalo pa't hindi ito napapasali sa mga frontrunners o yung mga inaasahang magiging bagong Santo Papa na tinawag nga siya ng ilan bilang isang dark horse, isang idiomatic expression na ang ibig sabihin ay hindi inaasahang manalo o mapili. Siya rin ang kauna-unahang Amerikanong Santo Papa sa kasaysayan ng Romano Katolika na bumuo ng ilang conspiracy sa mga tao na nagsasabing maaaring ang pagbisita raw ni US Vice President Vance sa Vatican ay may malaking kinalaman at impluwensya sa naging desisyon ng mga kardinal. Makikitang bumisita si VP Vance sa Vatican noong Easter Sunday, April 20, at siya rin ang pinakahuling politikong nakita at nakausap ni Pope Francis bago ito pumanaw nung sumunod na araw. Kaya naman isang malaking palaisipan sa mga tao kung ang bagay na ito nga ba ay nagkataon lang o meron talagang kinalaman ang meeting na to sa bagong napiling Amerikanong Santo Papa. Ano sa tingin mo, kaibigan?